Pagkakalooban ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang tatlumpu't pitong barangay sa probinsya ng tig-iisang service vehicle. Ito ay matapos na pagtibayin sa twenty-second Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Acting Governor Emmanuel Antonio Umali na pumirma sa Usufruct Agreement sa pagitan ng tatlumpu't pitong barangay sa lalawigan para sa mga ipahihiram na mga ambulansya. Ayon kay Provincial Health Officer Doctor Josefina Garcia, labing-anim na barangays ang mababahaginan ng ambulansya sa Cabanatuan City, apat na barangay sa General Natividad, anim sa bayan ng Gabaldon at Santa Rosa, dalawa sa bayan ng Bongabon at tatlo sa bayan ng Laur. Mananatili anyang pagmamayari ng provincial government ang mga sasakyang ito na inirequest ng mga barangay para mapalakas ang kanilang kapasidad na tugunan ng mga emergency cases at paggampan ng kanilang mga tungkulin sa kanilang mga nasasakupan.
Ah, ito po ay mga request na natanggap ng provincial government mula sa mga barangays ah, kung saan ay nagkakaroon po sila ng problema pagta-transport ng pasyente. Ah, dito lang naman po sa around Nueva Ecija.
Sinabi ni Doktora Garcia na ang sasakyan ay wala sa kategorya ng Type one ambulance, kundi nasa kategorya ng patient transport vehicle na naglalaman ng mga ordinaryong equipment tulad ng pang-B P.
Van type po ito, nakahiga din po ang pasyente natin.
Kasama si Angel Marbumanlag, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.